Ilang minutes minsan to pare?
Ha?
Ilang minuto? Sa bagay, nai-edit naman to eh.
Hindi
Ito yung hindi pa nadikit ano. Ayan o, sa may aircon. Wala pang wallpaper yan. Mayroong wallpaper ito. Ayan o. Oh. Ito yung first time na project na malaki ni Pareng John. Pang four days na namin ngayon. Banat pare!
Oo.
Pang ano mo na to, pang ulam.
Ulam lang.
Tapos na yung pambigas pare.
Yung pambigas-bigas, hanapin pa. Ang ulam lang nila ito.
Pre-trial pa lang to. Oh. Oh, di pa pinapakitaan talaga ng moves oh. Pang-arawan pa lang to na ano, galaw. May kasunod ba eh, kaya hapit eh.
Ah.
Ito po ang tamang pag-install ng laminated. Ay ano, wallpaper.
Kantuhan pare, kailangan tusok.
Siyempre, nakasugat.
Kailangan nakakasugat yan. Pag hinulugan,
Okay. Dugtong, dugtong, dugtong.
alas. Napakikita ka yung magic. Dito mo lang makita yung magic ng dugtungan ko. Di, di ko mailapit ka. Ano, tingnan mo yung magic ha.
Ito yung magician.
Ito talaga yung totoong magic.
The installer magician.
Pinutol yan, tingnan mo, walang, so, walang ano yan, walang malaking punit oh.
Napurol ang ating magician.
Oh. May pahatak pa sa ilalim.
Kunting puro.
Pupuruha, pupuruha ng pandikit.
Sabi, ngumiti.
Ano? Okay, tamo, oo, oo. Walang dugtungan yan. Oh. Ayun talaga ang kissing talaga, dikit. Walang singaw, oh. Oh, kita mo, di malata mo pa ba ang dugtungan yan? Baka na makikita dyan. Oh, di ba? Nakita mo. May isa na naman kayo sa magic ng installer. Oh.
Okay.
Okay, kalas. Oh, panis.